Hello mga peeps. Kumusta? Hanap muna tayo ng iba-ibang stone. Nandito po tayo ngayon sa Kailugan. Pag tag-ulan kasi people, baha talaga dito. Grabeng baha, abot sa taas. Ngayon people, bumaba na ang tubig kaya agad-agaran kami. Alam namin pagka humupa na ang tubig dito sa karagatan, ay kailugan pala people. Ano agad kami? Uh, napunta agad kami dito. Kaya nandito kami ngayon kasi humupa ng tubig. Papakasakali. Shoutout sa lahat ng mga nanonood people. Good morning, good afternoon, good evening. All over the country, Philippines, ibang bansa. Andito tayo sa, sa kailugan, sa kabundukan ng Mount Buntis, Maragondon, Naic, or Ternate. Kompleto na yan. So ito po kasi ay talagang tago na kabundukan. Pinapatag na nga po nila ito people eh. So ang taas nun, bundok, pinapatag nila. Sa baba naman, ilog na walang katapusang ilog. Yun nga lang, pagka ito naman ay, ano people, pag ito naman ay, ayan, nangangalap kami ng mga kakaibang mga ano ngayon. Baka marami na naman tayong makukuha, ano, mga stone, mga crystallized, mga kaiba, iba-ibang klaseng bato. Nangalap muna tayo people. Oh, ang maganda to. Oh. Walang, ang salamin kong dala, iba. Ito. Ganda rin to, oh. Eh, ganda rin to. Bato na flat. Eh, tabi natin yan. Kunin natin yan, people. Ah, hanap pa tayo dito. Ito, iba rin to. Ano kaya to? Ah, putik. Uy, magandang klase to, people. Crystallized ito, ah. Na batong pula. Tingnan ninyo, oh. Ito ang kakaibang bato, people. Tingnan mo ginawa mo. Ah, nabasa ka na. Tinumba mo na yung aking ano. Ha, inumin mo. Basa na yan. Yan yung aking chihuahua, ha. Tulog ka na lang dyan, ha. Tapos ito. Ito, people, ang ganda. Basain natin to. Basain natin sa tubig para makita natin kung ano. Kasi yung salamin na nakuha ko, eh, double vista. Mahirap mag, ano, magtingin pagka double vista. Ayan.
Ay. Napakaganda people, oh. Ay, ayaw nga magpakita. Kristal. Kristal siya, oh. Na nakadikit siya dito sa bato. Nako. Yan ang sabi ko, napakaswerte natin dito ngayon pagpunta natin sa kailugan. Ah. Ito yung matibay na bato. Oh, kinilabutan ako. Tapos, nakagat siya ng, parang nakadikit ang kristal. Crystallize yan people, mga kristal yan. Oh. Double crystal. Ah, jackpot tayo dito people. Oh, tingnan natin yung alaga ko kung tulog na ba. Yan, tulog na. Yan. Dito sa lugar na to people, hindi na rin ako dito nagtataka sa mga, oh, ito, oh, ganda rin to. Pag nabasa mo yan, ang ganda niyan. Double ang kulay. Pero dito ako namangha. Hindi ko bibitawan to, baka makuha to ng mga nandito. Pwede kasing mawala. Pwede kasi ang mawala pagka naano ng mga engkanto, mga people. Ito, marami. Hmm? Grabe. Yun. Kita niyo yung pula. Di ba yan? Alright, jackpotters. Mm. Ang ganda. Dalawang kulay ng bato. Kristal na pula. Wow. Crystallized na pula yan. Hmm? Kristal na pula ito. Itong ganito, oh, people. Ayos. Ayos na mga nakita natin ngayon, ah. Napumo, di ba? Lagi naman ako napunta rito. Maraming biyaya binibigay dito, people. Mga mutya, mga kakaiba. Ah, minsan hindi ko alam kung ito, ang ganda rin to, oh. Oh. Ayos na. Wala na akong ano. Ayun pa, oh. Oo, minsan nauwi kami dito, people. Ang dala namin puro mga bato. Minsan hindi ko na kinukuha. Yung, kasi marami na ako. Antok na siya. Yan. Daming mga ano, oh, crystallize. Tatagpo pa rin tayo ng, ayun, people. Ayan, oh, kita niyo yan. Kita niyo to. Ganda. Kakaibang bato. <laughs> Oh, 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 oh. Na. Kaganda man ito. Oh. Tada ding gang gang ding. Ayan, hunting tayo ng mga mutya. Ilapag ko muna to doon. Ah, dito ko lang muna ilapag sa isang gilid, sa malaking bato, para mabalikan ko. Alaga ko naman doon tulog. Iwan ko lang itong mga to, pero itong isa, hindi ko kayang iwan to. Hindi ko kayang iwan to. Yung mga bakla. Ano to? Uling. Ay, patay uli. Pasensya na, singhot ako ng singhot eh. Pero wala pa ako nakitang buto ngayon. Ay, tutulog na yung alaga ko doon. Mga kaibigan, huwag niyong galawin yung alaga ko dyan ha. Ah. Ano pa tayo dito? Yung sabi na isa kong kaibigan na manggagamot, sabi niya, pagpunta mo ng ilog, kasi sabi ko, hindi ako makapunta ron. Rumaragasa ang tubig. Yan, pagka tigil ng tubig, taka kaagad. Ganda to. May butas. Uy. Ay, ay, putik. Ganda sana to kaso putik. Walang dayaan. Ito, oh. Crystal to people, oh. Crystal yan. Ang laki. Wala, laki na eh. Hirap magbitbit eh, pa pauwi. Ah. Yan na. Iba rin kulay, oh. Ah. Yan na. Ganda na. Ang dami kang makuha rito ng mga kakaibang bato. Oh. Tulog, tulog. Huwag ka lang mag, mag-ingay doon ba, ha? Para hindi magising yun. Tapos, kadami. Baka nga may ginto pa rito. Sana ginto na lang to, mga kapatid. Baka may ginto dito, mga kapatid. Ayan, hindi ko dala yung ano ko. Sabi nila pag ganito, may ginto. Itim-itim, oh. Ang maingay dyan, ah.
Magising yan. Marami tong ginto rito. Hilamos muna ako. Yan. Continue tayo. Naghilamos ako. Tulog. Nagising. Ginising mo na naman yan. Bugbog beer na ka sa akin. Okay, people. Ah, uh, yan oh. Kaganda ng ano. Dami. Uh, halos parang gusto mo na lang kunin lahat yung mga bato. Kaso lang, malabo, malabo mata ko ngayon. Tayo mga kuha. Ayan. Dami talaga dito. Oh. Ayos lang sa akin tong ganito. Oh. Oh. Ganda ng tubig. Pero wala pa kami nakitang mga buto. Hindi namigay. Tulog! Tayo nakita ang mga buto ngayon. People, naanod lahat. Ang meron, puro bato. Ah, kadami. Ah, pili mo lang dyan ng mga crystallized. Dami dito mga kristal. Yung inano ko dyan sa bato. Aray.
Meron pa mo.
Hmm? Ito, oh, crystallized na to.
Meron ka nakuha yung parang crystal.
Kate ng kamay ko. Ito, oh.
Kitang-kita lang kulay puti.
Ito rin, oh, maganda. Oh, sus, kristal din to. Oh. Ito rin, oh. Kita mo yung kristal niya? Ito, kunin ko to kaya maliit lang.
Kunin mo na. Wala, wala mong daan tayong karga.
Hindi kami makaano, people, oh. Ganda, no? Okay, bye-bye muna ngayon, people, ha. Uh, ka alam nyo, pagka kami nangunguha ng mga kung ano-anong bagay, kahit sa dagat kami, ilog, kabundukan, wala ka makitang tao. Kami-kami lang talaga. <clears throat> Hands on. Ako kahit may sipon, may ubo, may kung ano-anong nararamdaman, pero never akong, uh, never hadlang sa akin yan. No? Ilagay ko na, asa na yung, nilagay mo na be? Ay, pa pala.
Tulog na, tulog. Diyan mo lang mo ilagay.
Hindi, yung bato na nakuha ko. Okay, people. Time out muna ako sa pag-vloggers. Recording ng aking mga video. Nakita nyo na yung mga crystal na nakuha ko. Napakaganda, people. Okay, bye-bye muna. Thank you very much. God bless sa ating lahat.